Bandang alauna imedya ng hapon noong Martes, December two, kita ang pagdaan ng motorsiklong ito sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Banawang sa Santa Barbara, Pangasinan. Pero makalipas ang ilang segundo, biglang sumulpot ang isang S U V at dito bumangga ang motorsiklo. Ang rider at ang angkas nito tumilapon.
Nag-U-turn kasi nga po mag-iikot. Ngayon, according po doon sa driver, nag-ano po siya dito sa may outer lane ng uh, National Highway. And then nung papaliko na siya, actually may kasunod po siyang dalawang uh, sasakyan din na yung dalawang sasakyan is huminto. Ang problema, nung pa-U-turn itong uh, puting S U V, without knowing, meron palang uh, dalawang ano, nakamotor na nandoon sa likod na approaching.
Itinakbo sa pagamutan ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo na pawang twenty-three anyos. Hindi naman nasugatan ang singkwenta y uno anyos sa driver ng S U V. Pawang papunta sa direksyon ng Urdaneta City ang dalawa nang maganap ang insidente.
Tamo po sila ng uh, mga gasgas sa katawan, ano? Parehas sila ng kanyang backride. But uh, ang ano po rito, fortunately, uh, naka ano naman po sila, meron po silang uh, nakasuot po sila ng protective helmet.
Bagamat hindi accident-prone area ang lugar, inaabisuhan pa rin nila mga motorista na mag-ingat, lalo pat malawak ang kalsada at sadyang mabibilis daw ang takbo rito ng mga sasakyan. Nasa mabuting lagay naman na ang dalawa at idinaan na lang ang insidente sa areglo. Jose Robert Inventor, R N G News.